Ah, mga kaisan, magandang hapon. Alas singko na. Ay, ano? Yung kapitbahay namin dito sa Patag, si Mahiron. Ay, ilang beses na nakuha na ano po, na nakikita sa loob ng bahay yung pong King Cobra. Ay, ay gabi na. Ay, sana po abutan ko pa. Ay, ano mga kaisan, ang sabi niya ay tingnan ko't isin ko kay Cobra Prince. Talaga birong, ba't yun ay ganito mga kaisan ay ano ano? Bakit yun ay sa loob na ng bahay na mamahay ngayon ang ahas? Eh, eh, sana naman po wala sa loob ng bahay. Ay nung pagbukas niya, mama interviewin natin. Pagbukas niya, ay anong pagkalaki, King Cobra. Kaya yung kanya mga hayop ay hindi napasok sa loob ng bahay. Mahiron, nakita mo yung ahas?
Hindi nakita ngayon.
Ha?
Hindi ko nakita ngayon.
Ay hawa naman pala din ni ah, Mahiron.
Ha?
Hawan.
Uy, ba't napasok niyo sa loob?
Mismo nasa loob po ba ng bahay?
Oo, di, sa kusina ako.
Walang diyo ano.
Ako yaman ko na nagkalampag ng bangko. Siguro may pagpalit inadambin.
Dito lang sa area nakikita dito.
Dito ko nakita ko ito eh.
Ha?
Hindi, sa sa nila bangko.
Saan Mahiron dito?
Dito, dito. Are, are.
Yun ay anlungga po nun Mahiron ay ano. Oh.
Di.
Anlungga nun Mahiron ay ano tawag dun? Oh. Yung po bang parang ano, parang may mga pinagbalatan ng cobra din na maliliit.
Kumbaga parang pinangainan.
Oo. Yun po yung mga ang kinakain po nun ay ano ay.
Hindi ko ito nakita din sa, sa lugar na rin. Kaya, ang pusa ko ay may ganito pa rin dalawang beses.
Oo.
Siguro ba tinutuklaw? At di ginawa ko, naghagis ako din ng layak at aking sinindihan.
Oo.
Ay di dalawang araw lumipas. Nakita ko naman doon sa may tabi nung aking pinagbibiya. Pare ko yan yung matagal nang naparito nung may bibi pa ako baka.
Ay baka nga po.
Baka.
Dito po lang nakikita.
Dito lang ko nakikita tapos hindi. Pang pangatlo nga sa bahay na.
Ay dito lang yun sa pinyahan.
Eh hindi ko naman tapasin ang mga pinya. Sabi ko nakakapira naman ako.
Siya nga. Nakakatakot din naman na.
Yung namang ahas eh, hindi naman permit yan ah.
Oo. Dito lagi nawawala Mahiron.
Oh, dito.
Nakakakula, nakakakulag din.
Talagang ako eh, na mga batong pinagbabato ko nga nung para nung umalis.
Dito lagi nawawala.
Dito. Hindi ko lang alam kung dito talaga sinasala. Bakit?
Dito lang po sa kalakalapit yun. Kumbaga hindi po nalayo ah.
Ay nung lumabas, dito ba sa kusina ano?
Mm.
Doon, paparo naman. Doon lumabas.
Ay, nasa loob na ng bahay po.
Oo, mismo sa loob ng aking may abuhan.
Oo. Chu!
Kaya mga aso naman pagkain.
<laughs> Kaya ay mahiron.
Hindi ko maintindihan pati yan.
Pag ano mahiron at nakita mo kung saan sumuot, tatawagan ko si na Cobra Prince. Ay, amo mahiron, huwag mo nang tagasin yung pinya.
Ah, wag na. Ay, hindi. Sabi ba naman?
Ay, ha, hahawan-hawan nila ano po.
Kaya baka naman maghawa, sabihin naman eh. Yung aso eh, baka alis na.
Minsan ay may butas po. Kung saan lagi nawawala ay doon. Iwalan Diyo.
Nakita ko yung mo, nakahuli mo.
Ha?
Pinuburin mo, nakita mo.
Hindi pa po.
Ay, nariyan pala. Hindi malamig, ayan oh.
Oh, malamig po. Oh, ayan na po. Ah, ah, nakakatakot na rin nga pala. Ang masama ay napasok na nga sa loob ng bahay.
Nari ang butas. Ito ni.
Ah, meron po.
Yun oh.
Ay, walang Diyo. Malinis nga mahiron mo. Wala namang pinag-anuhan.
Diyan, diyan talaga nawawala. Dito na punta. Sabi ko, ba, wala na.
Hahanapin ko yung
Kung dyan natago, di ako di nagtatabas. Sabi ko yan.
may butas nga mahiron. Oh.
Ano na?
May butas, may katuwang doon sa kabila. Malaki-laki yung butas sa kabila.
May labasan pala yan.
Oo, oh, mo mahiron. Ay, makinis mahiron ito mo. Ay, kinis.
Ha?
Kinis.
Ay, diyan nga natira baka. Ay, naay nga oh. Yan, malaki na rin yung Anthony, oh.
Ito mo mahiron yung kabila, may butas doon, lampasan. Tingnan mo na lang maigi pag yung bang kumbaga bigla na lang yung pagkakita may sumuot na doon.
Oo.
Para tatawagan ko.
Ayaw.
At gawa ng delikado sa iyo, tikoy lagi na dito.
Ayaw ko sana dyan pati isang lagi. Ay, hindi ko nakita ko.
Eh sabi nga ni nanay, umuwi ka daw kahapon.
Ay, umuwi nga ako, sabi ko ya.
Sabi ko, eh baka yung nanay natakot yun sa ahas at gawa ng...
Abay, meron mo ito pagbukas ko di sa pinto nga rin.
Oo.
Bumas kayo walang paganoon at yung sabi ko, man, kalang pa, Jesus, tinang ko yung laki.
Dini po sa pinakaano mahiron, dini.
Oo, doon. Ay, doon lumabas na may papunta sa may banyo ko. Adi, tinawag ko yung dalot, naroon pa, ay, sa may tapat ng saging.
Mm.
Dala ko yung tagbak na malaki, doon ako nasa likod.
Ay, naay nga yung tagbak mo ah.
Abay, numaybay naman doon, wala naman tao din eh.
Oo.
Dito na kumambay, ako naman rin nasa likuran, doon ko nabangan.
Dini po.
Oo, dyan. Sa nabaybay din sa may tubong yung nakahanay.
Ganar kalaki mahiron, gano'n kalaki mga ganar eh.
Ha?
Mga ganar kalaki.
Ay, baka ganyan no. Pagitna.
Ah, ah.
Hmm. Ay, tagal nga bago lumampas doon matagpo. Sendal sabi niya, wala pa.
Alam mo, yan daw ma eh, pero ingat ka din, yan daw mahiron ni Ate Ray sa bahay na ngayon ay.
Yayabugin. Ay, akin ang pesisimpan yung aking mga sako nagkalat ba?
Oh, ligpitin mo na lang po.
Di na kaya aking pinubungan yung mga sako.
Pero ang mga aso na may nasa loob ah, hindi naman na ano po ah.
Ay, hindi naman. Kaya lang isang aso kong puti, wari kinasarang ko kaya naiyak. Iba ang halimbawa nakita ko, hindi aking tatanura kung saan sila.
Oo. Oo, kung saan siya sumuot, tapos ilagyan mo ng bato.
Ito, kabila.
Oo, at tatawagan ko agad sila.
Hmm.
Para ba mahukay?
Ayun. Ay,
Alam mo, hindi naman hindi naman bawal pag kumbaga sa, sakop pa ito ng bahay mo ay. Kumbaga area mo pa, hindi hindi siya bawal.
anuhin.
Oo.
Eh, kumbaga naman ay hindi kaya yung bagay, dapat naman kung ano yung mahuli talaga dahil pag hindi nahuli siya,
Ay, delikado po, ilagay mo pong nakikita.
tatapang yun ay.
Oo. Ay, di. Lagi, ikaw po'y lagi bang nervyos?
Ay, ako.
At baka mamaya pagpasok mo ng bahay ay nasa loob.
Pag kaunti na may kumalanto doon sa loob, ako napapa...
Oo nga po, kung bakit titingnan mo muna at kaliwat kanan ay.
Oo.
Warki, yung butas na iyon mahiron talaga. Walang ibang butas ay yun laang naman dalawa.
Pag doon pumunta, nawawala. Dito nasuot siya.
Eh, do, oo, doon.
Dito ang labasan siguro niya. Kung siya dito nalabas.
Dito lang sa areang ito.
Oo, diyan lang.
Ay, ito na nga. Ito lang naman ang butas mahiron, walang ibang butas.
Ay, tinis naman na yan, oh.
Oo, kinis pareho. Yan.
Pero walang pinagkainan ng kuno.
Wala po. Walang pinagkainan na
Baka yun ay na ano lahat yan ah.
parang kubiran niya.
Yung pang parang protection lang niya.
Mm.
Baka may lugar siyang pinupuntahan ito.
Oo. Oh. Walang ibang butas mahiron, yun laang.
Dalawa pala yun ano.
Ha?
Dalawa pala butas niya.
Oo, kabilaan po.
Akin, iatakbo yun ay. Sa butas.
Ano ka, sal salpakan mo na ng, ng bato, ano mahiron?
Ba?
Sasalpakan natin ng bato ang butas.
Bakit? Para
Parang hindi na siya makalabas. Ano kaya hahanap kaya ng butas yun?
ay siguro hindi siya makakaraka makakapagbutas.
Kaya nga. Di mamamatay siya sa loob, ano?
Siksikan mo doon sa kabila.
Sisiksikan ko mahiron. Bahala na siya sa loob. Kutob po ni Mahiron ay nasa loob ay.
Ako pati nagkakaroon ng sawan, kung baga sa
Pubya. Aray, oh.
ay makinis nga eh.
Makinis Mahiron yan. Talagang kinis na kinis. Ay, lusot yung bato ay. Isang bato pa. Tinaknap, tinakpan na po namin ni Mang Hiron. Yung butas po, dalawa. Ewan ko na diyan sa loob. Yung isa may takip na rin po.
Nasa labas lahat.
Ano, lumabas lahat? Ay, kulag din yan sa ahas nga.
Aso nasa labas.
Oo.
Wala mo nakalagay doon, wala nakalagay doon sa may...
Ari Mahiro, pinagbabahayan din ito ay.
Eh, hindi ko nga ma... Maubos-ubos na sila. Pati ay, lagi naman.
Kaya lang ay hindi rin masilaban Mahiro pag mainit ano. Ah, pag maulan.
Ako may mga pamilya doon.
Yan, tinitirhan din po. Kaya lang ay hindi daw masilab na ni Mahiron. Doon po ang amin sa baba. Ari naman po ay kinaka-best friend ito. Ay, ewan ko kung alin na po, sino na pong nagawa ngayon yan. Parang ipinagawa na po ata ng tiyo. Ari naman sa tiyuhin kong kabila. Nari po. <clears throat> Kay Tiyo Guring. Sa bagay ay hawan po. Katakot. Gakawayan daw po ay. Ganda ng ispat dito ng mga kainsan. Pauwi ka na ba, Mahiron? Ah, sige po. Ayaw mo na rin matulog diyan, ano? Ay, isa nga po, wag po muna. Huwag ka muna matulog diyan at eh, delikado.